So hi mga kapislat. Happy Mother's Day sa lahat ng mga mama, no. Happy happy Mother's Day sa inyong lahat. So kakalabas ko lang bahay ni amo. Tapos bumili ako ng makakain. Tambay lang ako sana dyan sa gilid ba. <laughs> Hindi man ako makadaan kasi yung amo ko nandyan din, oh. Nag-aantay siya ng masasakyan. So na stranded ako dito. Nahiya akong dumaan dito tapos ganito yung itsura ko ngayon. <laughs> Hindi pa kasi niya ako nakita na ganito yung itsura ko na <laughs> wala akong ano, jacket. So happy happy Mother's Day sa lahat, no. Siyempre at sa akin na rin, happy Mother's Day self. So mag-aano ako mga guys ba, manananghalian sana ako. Tapos ayun na. Nahiya man ako talagang magpunta doon. Ay, mabait naman yung aking amo. Hindi ko pala yung nasabihan ng Happy Mother's Day. So mamaya na lang pag-uwi, no. So ganun talaga mga nanay. Kailangan natin magsipag, kailangan natin magsakripisyo malayo sa ating mga anak ba kasi hindi ako mapakali, tinitingnan ko. Kailangan natin maghanap buhay. O di ba? Tingnan ko nga. Mamaya na lang ako lalabas doon kasi nahiya talaga ako na ganito yung aking itsura. Nahiya ako magpakita sa kanya. Mabait naman yan siya. Kaso lang, first time ba na makita niya ako nahiya walang jacket. Paupo tuloy ako dito sa may hagdanan. Okay lang yan. Anuhin ko na lang yan mamaya. Ano ba yun? Pumuputi na. May nalaglag. Sana walang mang-iti sa akin dito. O di ba? Mang-iti na mga langgam. So alam niyo na, nahihiya rin pala yung inyong inday. Siyempre naman, kahit matagal na ako sa kanila, hindi pa kasi ako nasubukan na magsuot ng sleeveless ba. Kaya, <laughs> antayin ko na makasakay siya ng bus. Nagugutom na ako kasi alas 12 na. Sa wakas, may dumaan na rin na pampasaherong minibus. Kaya nakasakay na yung amo ko. Nakadaan na rin ako. Nahiya talaga ako nga kapislat ba kasi hindi kasi yan siya nagsusuot ng mga ganitong klase na damit. T-shirt lang yan sa kanya. Mag-shirt yan siya pero ano yung shirt na hindi din mahaba. Kaya nahiya ako eh na ipakita yung aking kasuotan na ganito. Ewan ko ba, basta nahihiya talaga ako siya sa kanya. Mabait kaya yung amo ko mga kapislat. Kaya kahit wala akong room sa kanila, ayun, nagtagal ako kasi bihira lang makaamo ng ganun. O, di ba? So ngayon, kain na ako dito eh. Bahala na yan sila. So nandyan lang yung amo ko, o, di ba? So dito ako ngayon banda kasi ano dito, tahimik.
Kakain ako ng tinapay. Umalis si Lola kanina nung nag-ano ako. Wala si Lola. Maaga siyang namili siguro kasi ngayon pupunta yung kanyang isang anak. Parang doon sila magtanghalian sa bahay. Eh, nagsaing siya ng ano ba, naglaga ng kamuti. Nag-ano talaga, tumawag kay amo na magkuha ako para sa akin din. Ano siya, mabait talaga yan. May ano talaga siya ba, concern sa akin. Inaano niya ako na magdala ng kamuti. No? Diba? Kasi alam niya kumakain ako ng kamuti. Alam niyo ba yung kamuti? Hindi, ipapakita ko sa inyo. Saglit ha, kakain na ako. Mag-spray tayo para nasa gilid tayo ng mga kakahuyan. Ubos na pala no, hindi ko na na-refill. Okay na yan. Hindi na ako naka-refill, nakalimutan ko na. So mamaya na ako mag ano ng hapunan, awtang hapunan. Doon na. So ito yung kamote, ano siya, naglaga siya ng kamote. Tapos bumili din ako ng tinapay. Bili ako ng tinapay at saka galay ng kamote ba. Gusto kong kumain ng lagi na lang kumakain ng ulam sa bahay ng amo eh. Gusto kong kumain ito tapos lagyan na siya ng bagoong. Masarap ito mamaya doon. Kasi ngayon manananghalian ako. Matagal akong makalabas sa loob ng bahay nila. Kain na tayo muna mga kapislat. Ito lang yung tanghalian ko. Tiyaga-tiyaga lang, balang araw mananalo din ako ng lotto. Charot. Nag-ano na ba ako? Nag-sanitizer? Nakalimutan ko no. Check ko muna kung may sanitizer ako dito. Ouch! May ano pala dito sa bag ko ah. May matulis na bagay na nakaka... Oh, di ba? Dumugo siya. Hindi pa yata pwedeng ipakita. Magkaka-problema kay Uncle. Naku, may matigas na bagay sa aking bag. Hugasan ko na lang yung aking, di ba? Careless. Kain tayo eh. Kanina pa sana ako naka ano ng tanghalian ko. In fairness, hindi mahapdi. Hindi mahapdi. Kain tayo eh. So, dahil nasa ano tayo, magbigay tayo ng ano sa may ano mabungkag mo gina atong ilong imo kaon tabi. Gusto ko nang umupo kasi pumunta ako sa market, naghanap ako ng gulay na ito. Oh, ayan na.
Matagal din akong tumayo doon. Maano kasi dito, pahirapan pag gusto mong sumakay ng halimbawa minivan, mag-aantay ka talaga minsan 3 30 minutes talaga yung ano mo dyan. Sobra sa akin, matagal ngayon. Matyaga din siya, nag-antay siya ng minivan. Patyagaan talaga dito. Pag nagmamadali ka, pwede naman taxi. Mangain tayo, uy, tanghalian. Mas masarap itong kamote kainin eh. Hinugasan naman ito ni Lola. Mas masarap siya kainin kaysa tinapay, di ba? Sinabihan ako ng lola ko na mag-less daw ako sa sugar kasi talaga maano talaga ako sa sugar, mahilig ako sa matamis. Napansin niya ba? Lumabas ako. Tapos, hindi ako nakapag-spray. Kamot ako ng kamot. Ayun. Sabi niya, huwag ka munang kain ng maraming, maglagay ng maraming sugar sa kape mo. At saka mahilig ako uminom sa mga ganito, drinks. Siguro sa isang linggo, tatlong beses. O, di ba? Babay na oy, mananghalian na kayo dyan.